Ito ang horror movie na magsisimula sa isang swimming pool. Tungkol ito sa Waller family na kakalipat lang sa bahay nila at magsisimula ng bagong chapter sa buhay nila. Ang bahay na to ay malapit lang sa mga school, malaki, at saka merong malaking swimming pool. At itong swimming pool na to ay sobrang lalim at matagal nang hindi nagagamit. Kaya naman sa paglipat nila dito, inayos nila to at nilinis para gamitin sa pagsasaya nila. Pero ang hindi nila alam, ang swimming pool pala na ito ang magdadala sa kanila ng bangungot at takot. Ito ay matapos ng sa mga sumunod na araw may mararanasan at makikita sila dito habang lumalangoy sila. At mas lalala pa ito ng isa sa kanila ang sapian ng multong nakatira sa swimming pool na to. Title ng movie, Night Swim. Para sa isang taong hindi marunong lumangoy, sobrang nakakatakot nito. Kahit wala nang multo, kahit yung swimming pool lang na malalim, ayoko na. Feeling ko merong mangyayari ditong mala Amityville Horror. Amityville, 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 basta yun na yun. Kasi may scene doon sa may trailer kung saan pinakitang sinapian yung tatay nila and aatakihin niya yung pamilya niya, which is the same doon sa may movie na Amityville Horror. Hulaan ko yung ilang mangyayari dito. Panigurado sa may dulo, lalabanan nila yung multo para mailigtas yung tatay nila na parang sa Insidious or kung ano-ano pang mga exorcist na movies. May mga sapian elements nga dito and supernatural na hindi lang naman doon sa may pool nangyayari, katulad nito sa may baso. Hindi kaya sa tubig yung kalaban nila? Aquaman? Yung trailer din nito, medyo may pagka-vibe siya ng Megan, lalo na yung song choice nila na malapanahon ngayon. Kung gusto niyo ng sneak peek kung ano yung pwedeng mangyari sa may movie na to, pwede niyo pagbasihan yung actual na pinanggalingan ng movie na to na short film. Ito yung title niya and ito yung account. Panoorin niyo na lang kung gusto niyo. Same director lang din and interesting yung horror short film na to, so sana pati yung movie kasing ganda lang nito or mas maganda pa sana. Kung yung tatay dito medyo familiar siya sa inyo, siya lang naman yung bida sa isa sa mga pinaka-favorite kong Black Mirror episode na talagang nagtumroma sa akin. At ayon, yung playtest na yan. Ito yung meron siyang tinest na laro or something, tapos napunta siya sa isang bahay, tapos yung ending. Ah! Sigurado sasabihin nyo, ba't ko naman panonoorin niyo, nakakatakot ba yan? Ang producer nito ay si James Wan, and kung usapang horror, to be honest, may tiwala naman ako sa kanya. Pero sana, same vibes to ng mga mas nauna pa niyang movie katulad ng Insidious 1. Kasi kung pangit to, doon na lang ako sa kapatid ni James Wan, si James 2. Ang gumawa din nito ay ang Blumhouse na kung usapang horror movies, sobrang dami nilang magagandang horror movies. Alam mo ako, hindi ako mabibiktima nito eh kasi ayoko talaga sa mga swimming pool eh. I mean, hindi naman doon sa may pool mismo, kung hindi doon sa mismong lalim ng tubig, lalo na kung hindi mo na makita yung ilalim. Pero ngayon tumatanda ako, medyo tinatry ko nang matutong lumangoy, pero the moment na meron pumasok na tubig sa may ilong or tenga ko, nagpapanik na talaga ako. And baka ito rin yung ginamit ng movie para mas makadagdag takot, yung feeling na sobrang vulnerable ka sa isang swimming pool. Kasi 'di ba, ang hirap gumalaw at maglakad sa may tubig na paano pag may lumapit sa'yo, may aatake sa'yo, hindi ka talaga makakagalaw. May mga ilan ako nabasa sa comments katulad nito, "How to beat the pool ghost in a night swim, just don't feel the pool."
Ang galing mo! Isang comment doon sa may trailer, "This trailer should have been entire minute shorter. Damn, they don't leave any surprises anymore." Medyo agree ako dito kasi may mga parts sa may trailer na feeling ko mas maganda sana kung hindi talaga nila pinakita kasi parang yun nga, medyo like me, medyo nahulaan ko na yung ibang mangyayari doon sa story. Same thoughts, the Amity Pool Horror. <laughs> So ayun, kung gusto nyong matakot, lalo na kung takot kayo sa may tubig or hindi kayo marunong lumangoy, then panoorin nyo na to. Abangan natin ang Swim Night, <laughs> ay, Swim Night. Abangan natin ang Night Swim at ipapalabas ito sa January 8, 2024. So next year pa, marami pang time para mag-ipon. Yun lang. Thank you. Share ko lang bago matapos yung video. Ang tagal ko nang hindi nag-upload, so
He's back!
<laughs> I'm back. Let's go.
And now, in his 11th NBA season out of Washington State University, number 11, Klay Thompson!